Yo, what's up, mga idol? <laughs> May jumping salad tayo ngayon, no? Bili natin. Hipon, mga idol. Pang jumping salad, tinda ni ate. <laughs> Bili tayo ng ano, 50. Magkano to, ante?
Kuma, 50. In
50. Oh.
Ano, sumikat ni Manang Amelia.
Bili na kayo, 50. Thank you, ante. Tirahin natin to, mga idol, jumping salad. Masarap to pang umagahan. Lagyan ng kalamansi, sibuyas, paminta, asin. Goods na. Tara. Ito na yung hipon natin, mga idol, oh. Malangoy-langoy pa, oh. <laughs> Tapos lagay natin dito sa mangkok. Linisan muna natin. Jumping salad. Pang-umagahan. Ayun. Marami na to pag nalagyan ng sibuyas. Tsaka sili, kalamansi. Ito na, mga idol, yung ano natin, oh, yung hipon. Oh, tumatalon-talon pa, oh. Justin Bieber! Dito pala si Justin Bieber. Pakita ka, Justin Bieber! Bakit ayaw mo? Oh. Yung rekado natin, mga idol, oh. Sibuyas, kalamansi, tsaka sili. Let's do this!
Oh, basa ka na.
Bango ng sibuyas? Ang bango ng sibuyas.
Fish yan. May isda. Dito tapos kuha si Astel.
Nang?
Ng isda, oh.
Oh, palakihin nyo. Alagaan nyo, ilagay nyo sa aquarium.
Ano, kukulong namin.
Ha?
Kukulong namin.
Kukulong nyo?
Oo. Para wala na.
Oh, ikulong nyo.
Fish yan. Walang pangkulungan dito.
Ha?
Fish yan. Wala. Fish yan. Lagay mo, lagay mo.
Masarap to yung ano, patalon-talon pa.
Ano, ah?
Tumatalon-talon sa bukid. Ay, sa dagat pala.
Dagat pala, sabi ko sa'yo.
Ayoko sibuyas. Ayoko.
Pakita ka, Justin Bieber. Pakita ka sa camera, Justin Bieber.
Camila.
Oh.
Fish yan.
Good morning, good morning kamo. Good morning sa ating mga followers. Dito ka, sa likod ko. Tatabi ko. Oh. Justin Bieber.
Am-am mo. Lola! Din
Oy, tumalon, tumalon, tumalon.
Yummy.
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 Tapos sili.
Lagyan ko muna ng sili.
Oo, lagyan natin sili para masarap.
Ay! Ay, kalo na! Di maanghang na. Di maanghang na.
Ha?
Mahanghang.
Mahasang? Isda yung mahasang. Maanghang, mahasang isda.
Hindi, Lola, dyan sa dagat. Dyan yun sa bukid.
Hindi naman bukid to, sa ano to, dagat. Ay no, ilog.
Ilog.
Oo, sa ilog. Uy, tumatalon-talon, tumatalon-talon, tumatakas pa.
Eh! May kalo na. May kalo.
Wag, lagay mo dun, dun.
May kalo na yung fish. Wow.
Sili, mga idol. Ayun, oh.
Kalo na. Laging ganyan. Ikot ko lang, ikot. Ikot ko. Eh. Ay, nabasa na.
Tineng, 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 tineng. Aten, kunin mo yung sili do, ay yung ano doon.
Yung kukunin ko.
Asin.
Asin?
Oh, Justin Bieber.
Asin.
Kalamansi, mga idol. Basic na basic to, mga idol, kalamansi. <laughs> May halo ng isda.
Ito?
Ay, oo, ang galing. May premyo ka mamaya.
Opo.
Asin.
Asin.
Pampaalat.
Paalat. Ito yan.
Wag ah. Wag mo lagay yan. Pampaalat.
Ang alat.
Asin. Para sa mga pusong nangangasim.
Asin ka!
Asin ka.
Hindi ka pa naligo.
Justin Bieber?
Justin Unggoy.
Justin Unggoy. Di pala ikaw si Justin Bieber.
Baba.
Ikaw pala si Justin Unggoy.
Justin, Justin Unggoy. Justin Unggoy.
Justin Unggoy?
Mm-mm.
Patay. Lagyan na natin ng asin.
Ayoko lang yung masarap yung sili.
Ha?
Ayoko yung sili.
Masarap to, chili.
Saan ang fish yan? Saan ang fish yan?
Yung daming asin.
Mahal to per grams.
Ikaw?
<laughs> Uy, tumatalon-talon pa. Sayang. Kalamansi.
Kalamansi.
Halika dito. Halika dito. Tikman mo yung kalamansi.
Ayaw ko.
Sarap nitong. Asim. Sakto to sa bahaw na kanin ngayong umaga. Kaya mainit-init na kanin na. Sarap. Matalon-talon na, oh.
Wala yun. Wala yung
Hingi ka ng, Hingi ka ng paminta.
din, Papa. Ayoko paminta.
Doon, oh, kay ano, kay Miss Nora.
Paminta.
Oh. Dalawa kamo.
Dalawang paminta. Dalawang paminta. Nay?
Bayad ka, no?
Ha?
Bayad.
Paminta.
Oo nga, bayad.
Utang kamo.
Okay, bayad, sabi niya.
Utang.
Utang.
Oo,
Utang.
Marami na itong isa.
Utang.
Bayaran mo, Mama.
Ay, bayaran mo ito.
Against the light na tayo.
Against the light.
Ilan?
Dalawa!
200?
Dalawang tukya. Babad.
Ayun na si ano, Justin Bieber.
Justin Unggoy.
Nawala, naubos na yung ano, yung hipon. Tumalon-talon na sila, oh. Sayang.
Sayang.
Oo. Ayun, oh, tumatalon, oh. Oh. <laughs> Paminta, mga idol. Sobrang dami ng paminta, mekos-mekos na to. Sarap.
Dito tayo, wag. Ayun, ayun. Ayun.
Mekos-mekos ang halo.
Tito Tapel.
Yes.
What are you doing?
Yes, darling.
What are you doing?
Justin Bieber.
What? Tito Tapel.
What are you doing? I'm doing good. <laughs> I'm doing good. Now good.
Yeah.
Now good and delicious.
Yes, delicious. Donut.
Tito Tope, where are you?
Wala mga idol, oh, tumatalon-talon, oh.
Tito Tope, Tito Tope, where are you? Tito Tope, Tito Tope, where are you?
Ito, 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 gumagalaw-galaw pa.
Init na.
Oh.
Mainit.
Ah.
Ano ko?
Sili. Ah. Fire! At yung gumagalaw-galaw, malaki pa. Oh. Uy, tumalon.
<laughs>
Sarap mga idol. Jumping salad. Kalamansi. Sarap sa kanin ito. Mas may sili, ano? Magalaw-galaw pa. Sige sa mata ko. At maraming sibuyas.
Maraming sibuyas
Maraming sibuyas tapos sili, eh, no?
Sili.
Anghang to.
Ito yung sili. Dumi na kay dumi.
Good. Yan. End video na tayo mga idol. Ano to yung kanin? See you on next video natin.
Next time,
Yan. Peace out. Comment kayo mga idol sa mga kumakain ng ano. Comment sa mga kumakain ng jumping salad.
Nagagalit na ako.
Against the light.